Umaaraw, umuulan.
Ito yung department store.
Ayan, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat.
Yes.
At tignan nyo naman guys, ano, ayan oh, gustong lumabas ng araw. Ayan oh. Oh, ayan si Kuya Obi, naarawan din ano.
Papaaraw. Ayan, may tama ulan.
Ayan, gustong lumabas ng araw pero ayan oh, <laughs> umulan na.
Ayan na.
Umulan na naman. <laughs> Umulan, ayan, sumilong, sumilong. Ayan. Kanina sabi ko lumalabas na yung araw pero biglang bumuhos na naman ng ulan, oh. Ayan, silong tayo, silong, silong. <laughs> Ay, ba't ka sumilong? Lumalabas na ang araw eh.
Tapos nga, umulan naman.
Ayan, teka, paupo dito ah, paupo. Paupo sa iyong tricycle ano, tayo mababasa.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan. Kaya,
Ayan guys, at tag-ulan pa rin pala. May ulan pa rin, hindi pa rin na lumalabas ang bagyo ano. So ayan oh.
palabas pa lang.
Papalabas pa lang ano.
Oh, palabas pa lang.
Ayan, ay, sabi nga natin kanina, papalabas ng araw, lumiliwanag na eh, biglang umulan.
Sa,
Ayan guys, so
ay nako. Kabit ulit ng trapal.
ayan oh, yan, yan, yan.
Mababasa tayo pag di kinabit ang trapal.
Tignan mo naman oh, umulan na. Ayan, ikinabit na naman yung kanyang trapal, mahiwagang trapal ano, para hindi raw siya mabasa.
Trapal, no? Oo, mababasa kasi.
Ayan.
Oo.
Kausap mo yun?
Ayan, nag-abantihan naman.
Sabi ko, sino sabi na ko sa iya?
Hindi ko na lahat, hindi naman sila nakakausap.
Kaya nga.
Putang ina ho.
Oo.
Kakalokohan yun.
Lahat daw, lahat.
Hindi mo naman nakakausap yun.
Abante mo muna yan, pre.
Ay, siyempre, siya may payong eh.
Ikaw may payong eh, ikaw ang mag-abante niyan. Yan. Oh, yung pa kay paring Iko.
<laughs> Tingnan mo, hirap na hirap. <laughs>
Isang kamay ba lang naman.
Oh, hirap na hirap. Kanta kuba ka na. Kaya pa? <laughs> Tingin sa akin naman. <laughs> Ayan, madaling itulak yan. Ang bigat yan, pre. Bigat yan. Oh, parang kumalang eh.
Sumabit
Sumabit eh.
ang gulong na kwan.
Diba? Sumabit, oh. Oh, ba't papalabas? <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Okay, salamat ah. Ayan.
Sa pasok lang tayo, malaking bagay na.
Ayan, ang haba na naman, oh. Saan ka ba pupunta? Abante na naman tayo, oh. Ang layo na ng agwat. Tulak! Yan! Napakasipag talaga eh. Kaya naman lumalaki ang katawan mo eh sa kahila ng tricycle. Oh, kay parang Iko.
Okay, tatlo yan. Yung inaabot ko niyan.
Oh. Tignan mo na kung paano siya magtulak, oh. Oh. Eh, ikaw lang ang nagtulak niya kanina eh. Kaya alam mo kung nakakambyo o hindi. Hey! Hey! Oh, oh. Siyempre, papayag ba naman ako na hindi mo itulak yan? Oh. Ayan. Eh! Hey! <laughs> Ayan, talaga namang napakasipag na tricycle driver yan.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you. Thank you. Okay na, okay na. Kami na mamaya.
Tama na, kami na susunod.
Oh, diyan ka na, magpahinga ka na dyan.
Pero sa iyo, ikaw pa rin magtutulak.
Oh, yung sa'yo, itulak mo ha. Sa amin lang itutulak namin. <laughs> Ayan. Kami ang <laughs> promoter kung bakit tulak siya ng tulak. May pasahero yata ako. Oy, ba't ka sumakay dyan? Ha? Saan ka? Saan ang punta mo? Ha? Baba! <laughs> Naghahanap ng masisilungan. Ayun na. Pre, bilisan mo, ibaba mo ng trapal mo, umulan na. Yan. Ako, mababasa ka. Basa ka na nga, oh.
Ayan.
Oh, okay na. Bulletproof ba yung ano? Okay na raw. Umulan uli. Yan na naman, lumakas na naman, lumakas na naman ang ulan. Woo, napakalakas niyan.
Yan, gabi na. Ginabi na naman kami. Ayan, nagpupuno na lang ang first line, ano. At second line tayo pero may sakay na tayo. Ayan, puno na. Puno na ang first line, alis na. Okay, ingat kayo, ingat.
Yung ACM po sa Paris.
Paramount. Dito. Sakay lang, sakay. Bayad agad. 12. Sige, bigay ko na yung sukli. Sakay ka na. Ay, idol, kumusta? Shout out.
Shout out sa mga ano, Ilatoda dyan. Nganga tayo ngayon.
Okay.
Walang pasahero.
<laughs> Ay, naunahan mo ako ah. Naunahan mo ako mapuno. Di bale, dalawa na lang kulang ko. Dalawa na lang. Eh, ingat kayo, kasya ba? Kasya. Sige, kaya yan. Ingat, ingat. Na lang kulang natin. Sakay, boss. Ano, sa loob. Pwede kayo sa loob, sir. Yan, para alis na tayo. Okay, larga tayo. Ayan guys, ano, naihatid na natin yung ating pasahero. At bumalik ulit tayo dito sa pilahan dahil hanggang 9:30 pa tayo ng gabi, ano. So, ayan, ano, tingnan nyo naman, sagad. Sagad ang pila. At umuulan pa, umuulan. Sagad ang pila, wala na tayong mapilahan sa dulo, no? Kaya dito muna tayo sa isang tabi. Ayan. So, hintay-hintay lang tayo na may magtulak para makapasok tayo sa dulo. Ayun. Ayan, at maraming maraming salamat, ano, sa inyong mga suporta. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel ay paki-subscribe naman po at pakipindot na rin po, nabubulol na tuloy ako. Yung notification bell, ano, para mas subaybayan nyo ang ating pagbablog. Maraming maraming salamat guys muli sa inyong suporta. Thank you guys for watching.